Welcome back sa aking YouTube channel. Para sa mga first time lang po na manood, please click mo na yan, Jeremie's T V Manila. Anyway guys, wala nang bayad ito, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. So topic natin ngayon for today's reflection, madalas nating marinig na pag sinabing basta masaya ako, okay lang. Tuloy ko lang ito dahil masaya ako. <clears throat> So sino ba naman ang ayaw na maging masaya, di ba? Sino ba naman may gusto na laging malungkot ang buhay? Gusto natin lahat yan na maging masaya, kung pwede lang, wala nang lungkot, di ba? Pero depende yan sa saya. Kung halimbawa masaya ka, minsan, di ba, naririnig natin ito, uh, masaya ako kasi mahal ko siya. Ang tanong doon, masaya ka dahil mahal mo siya, pero yung boyfriend mo may asawa o yung girlfriend mo may asawa. So, pag yun ang ganun ang katanungan, talagang gumagawa ka lang ng excuses sa'yo para mo lang ituloy. Pero ang totoo niyan, masaya ka nga, pero may mga nasasaktan. Di ba? May mga pamilyang nasasaktan. Pero dahil masaya ka nga, tinutuloy mo pa. Pangalawa, kaya nasa gobyerno ka, di ba? Meron kang nakuhang kontrata. Di ba? One time, big time ka. Nakuha mo yung malaking kontrata. Tapos, siyempre, gusto mo lahat, everybody happy. <laughs> So, ibig sabihin, para tuloy-tuloy ang iyong kontrata na nakuha mo sa gobyerno, malaking deal. Lahat ng pagdadaanan ng kontrata mo, bibigyan mo ng under the table o lagay. So, alam naman natin guys, nangyayari yan sa ating uh, gobyerno, di ba? So, mapansin mo rin yung mga ibang tao na kahit mayaman na sila, marami ng pera, di ba? Hindi pa kontento sa buhay. Marami ng kotse, hindi pa rin kontento sa kotse. Gusto pa rin nakakuha ka ng dalawang kotse, nakabili ka, gusto mo pang bumili ng tatlo pang kotse, di ba? Sa bahay, ganun din. Nakabili ka na ng isa, gusto mo sampu pa, di ba? O kung ano-ano pang gusto mong bilhin, na hindi ka makontento, hinahanap mo yung kasiyahan. Pero ang totoo niyan, ang gusto nga ni Lord na maging happy tayo. Pero hindi yan ang goal niya, guys. Ang goal ng ating Panginoon Jesus, hindi lang tayo basta masaya. Ang goal niya ay maging holiness tayo, maging banal tayo na kagaya niya, di ba? Kaya nga, kaya nga yung mga taong sinasabing masaya ako o konte, hindi ako kontento, yan yung mga tao talaga na hindi mahanap ang kasiyahan. Kasi akala nila yun na yun, yung kanilang hinahanap. Tapos, kalaunan, hindi pa pala. So, ayon sa mga awit, chapter thirty-seven verse four, Kay Yahweh mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo ay iyong makakamtan. So yun guys, napakalinaw, napakaganda ng mensahe. So ibig sabihin dito, unahin muna natin ang Diyos. Sa Kanya muna tayo humanap ng kaligayahan at kakontentuhan sa buhay. Dahil kahit anong gawin natin dito sa mundo, wala tayong satisfaction. Hindi tayo satisfied kahit na anong mangyari. Di ba? Napansin mo yun? Kung may pera kang ten thousand, gusto mo may twenty ka. Kung mayroon kang one hundred thousand, gusto mo may two hundred thousand. Kung may one million ka, gusto mo may two million ka. May one hundred million ka, gusto mo may five hundred million. Kaya nga nagdinegosyo, nagdinegosyo tao, di ba? So iniisip natin, dyan ang kasiyahan ng tao. Pero wala pa rin kakontentuhan sa kahit anong bagay. Dahil sabi nga dito, kay Yahweh mo hanapin ang kaligayahan mo. Ano ko, yung katanto, yung kontento sa buhay. Kasi nasa kanya talaga. Dahil nga, ang buhay natin dito sa mundo ay temporal lang. So pag inuna natin yan, the rest will follow. Susunod na lahat yan. Kaya nga sabi niya, ang pangarap mo ay iyong makamtan. So unahin muna natin yung kaligayahan natin sa Diyos bago pa kung ano-ano. Dahil, dahil ang binibigay sa atin ng Diyos ay ang buhay uh, na walang hanggan. Kaya yan po ang ating uh, pagsikapan na at ipanalangin na maging makontento tayo at maging masaya tayo sa mga bagay na talagang uh, legal o legit na wala kang nasasaktan, kundi talagang pamilya mo lamang yan. Diba? So madalas kasi ganyan, no? Kaya naman hindi mo nagagamit ang pera mo para pambayad ng lagay, para lang makuha yung mga bagay na gusto mo o yung mga kontrata na hinahangad mo para sa negosyo mo. So madalas tayong ganyan, guys. Kaya yan po ang ipag-pray natin. So sabay-sabay po tayo manalangin sa kapatid natin nanonood ngayon ng aking vlog. May matinding karamdaman, financial at emotional. Diba? Physical. Yan. So, samahan mo ko sa napakasimpleng panalangin pero effective na sasamahan tayo ng Diyos. Panginoon Diyos, maraming salamat po sa paalalang ito. Patawarin niyo po ang aming mga kasalanan at kahinaan. Sa kapatid namin, Lord, na nanonood ngayon ng aking vlog, na may taning na sa buhay, bedridden na, may mga stage cancer na po, stage four cancer, at kung ano-ano po mga karamdamang nagpapahirap sa kanyang katawan. Ipuhin niyo po, Lord, ng inyong mapagpalang kamay. Pagalingin niyo po, Lord, ang kapatid namin na, na nanonood ngayon sa akin ng vlog para sa kanyang pamilya. Ganoon din po sa mga pamilyang nagkawatak-watak na, nagkasira-sira na, Lord, nagkaaway-away na. Ibalik niyo po ang dating magandang samahan. Pagbikis-bikisin niyo po muli, Lord, para sa kanilang pamilya.
At sa financial, Lord, lalong-lalo mga kapatid namin walang-wala, Lord, even yung pagkain, pamasahe, panggamit sa eskwelahan ng mga bata, Lord, tulungan niyo po ang kanilang hanap buhay. Bless niyo po, Lord, para may provide ang kanilang pangailangan sa pamilya. So, ang lahat ng ito ay hinihiling namin sa matamis na pangalan natin, Panginoon Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po.